Mga idol, dito muna tayo sa ating garden. Ayan, meron tayong kakaunting tanim ng pakwan. Ayan, mga pakwan. So ngayon, tatanggal tayo ng magpo-fruit selection muna tayo habang maliit pa. Tatanggal tayo ng unang bunga. Ayan, tinatanggal natin. Ito, tinanggal natin dito. Tinanggal natin. Malaki na sana. Sayang, pero kailangan, kailangan tanggalin. Ito pa. Tinanggal. Ayan. Tanggalin na. Ayan, tinanggal. Kasi ito, hindi ito lalaki ng husto. Kaya kailangan natin tanggalin. Ito. Ito isa pa. Ayan. Dito lang yan. Para tanda natin na tanggalan natin ng bunga. Ito, ito. Ito pa isa. Ayan. Tanggalin natin. Ito, hindi ito lalaki. Dito lang yan. Ito pa isa. Yan, ito. Tanggalin din natin ito. Tanggalin natin. Ito lang yan. One, two, four, five. Ito. Ito, huwag natin tanggalin. Tanggalin natin ito. Ito lang isa. Isa.
Ito na ngayon yung ating pakwan na tinanggal. Marami-rami din. Lalaki na sana. Kaya lang hindi ito lalaki ng husto. Deform. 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 Ito pala sa akin. Kinapuan ng sakit, fungus. Binunot na natin.